Pwede na tayo guys umakyat kasi nilagyan nila ng hagdan. Mamaya mag-recess, akyat tayo dyan.
At ito na nga guys, dito sa likod, dito po nilagay yung hagdan, dito po sa right side. At ito nga po, pumunta na tayo dito sa hagdan. Try nating akyatin yung ating hagdan para po makita natin yung kanilang ginagawa sa itaas. Yan guys. Yan. Dahan-dahan lang po. Nakakatakot po kasi mas gusto ko kasi guys yung dalawa yung maaapakan ng paa mo. Kaso syempre ang mahal dito ng mga kawayan dito sa city.
<laughs> Ya, perta.
Kaya yan, nandito na ako sa kanila sa taas at nagfe-frame po sila ng lalagyan ng steel deck dito sa kaliwa.
Ya, gora to ha. Diyan ya perta. Dayang, oo. CR. Pas, ay, tugali sa piyak.
Tinatapos po nila yon.
<laughs> Oo.
At nag-ask si foreman kung saan ko daw ilagay yung door ko sa CR sa second floor.
Terrace, gali nila lipat ko.
Nakalimutan ko kasi. Yan guys. At ito na nga yung ating slab. Marami pa itong kakaining bigas para matapos.
Hello! Nandito po ako sa itaas. Nilagyan ng hagdan ni Foreman. Yan. Punta tayo dito guys. Pero parang natatakot ako. Check. Yes, nakapunta ako dito. Pero natatakot pa rin ako. Dito tayo. <laughs> Guys, nakikita niyo ba yung view? Ang ganda. Super. Yan. Ito yung mga neighbors. Yan yung kasamahan ko. Ito yung mga neighbors natin. Yan. Mahirap pala guys, no? Kasi yung ginagawa nila, before maglagay ng steel deck, dapat lagyan muna ng mga ganitong harang coco lumber. Yan. Lagyan muna ng coco lumber. Ito kasi, yung dito banda, simula doon, ito kasi yung ating terrace. Terrace. Hanggang doon sa harap. Yan, terrace yan. Yung hindi pa nalagyan ng coco lumber. So, nilalagyan nila ng coco lumber. Pagkatapos lagay, iyon, ilalagay na nila yung natitirang steel deck.
Then, paglagay nila na natitirang steel deck, i-welding po nila ito. Then, lalagyan na po ng mga bakal. Then, pagkatapos lagay ng bakal, doon na po tayo magre-request ng doon na po tayo magre-request ng mixer. Mixer, yung equipment na mixer. Tapos sila na po yung bubuhos dito, mag-a-assist lang po yung ating mga tauhan. So dito sa gitna, yung walang steel deck, yan po yung hagdan natin.
Ayan nga guys, enjoy po natin yung moment na mag-video-video dito kasi naka-recess po yung ating mga tauhan. At tayo po ay dito paikot-ikot. Maganda na po yung ating bahay kasi naakyatan ko na. <laughs> Hindi pa po natapos guys, pero okay lang. At least worth it naman yan. No, lumipat na ako dito sa hagdan kasi magandang umupo dito. Day 64 na po mga kapaps. Ayan po, umakyat ako ulit at kulang daw sabi ni Foreman ng 7 cocolamber na size 12 feet at saka 2 by 4 po yung sukat ng ating cocolamber para po doon sa harap na terrace.
Pero kulang to. Pito. Ano nga size gani?
Day 65 na po mga kapaps at ito nga po, naglalagay pa rin sila ng steel deck at mali po yung sukat na ginawa ni Prio Steel. Yung dito sa right side yan po, dapat po pareho silang pahaba. Pero okay lang naman po kasi from doon sa harap na right side hanggang dito sa last two ay pa ano, ito yung disenyo niya. Kaya umakyat na nga ako ulit dito at confident na na maglakad-lakad kasi hindi na natakot. Day 67 na po mga kapaps, hindi po ako nakapunta kahapon kasi busy po. Yan po, nag-asintada po sila dito sa kabilang side kasi po umulan po kanina at ngayon po medyo tumigil na po ngayong hapon pero mahaba-haba na po yung naasintada nila at mabuti naman po ay may ginawa sila ngayong araw na to, hindi naman po sila naging wasted yung araw nila. At yan po guys, ang sa itaas po ay yan po yung area sa terrace, yan na lang po yung hindi nalagyan ng steel deck at saka po papunta doon. Kaunti na lang po. Tapos po naglalagay na po sila ng mga bakal kahapon at sinisimula na po nila at baka bukas maganda yung panahon, tatapusin po nila hanggang sa susunod na araw na matapos yung bakal. At ito nga po guys, dito na po sila maglalagay ng asintada kasi po hindi po sila maka galaw doon sa loob kasi masikip na po at may mga protection na po yung ating steel deck na mga kahoy. Yan po mga kapaps. Day 68 na po mga kapaps. At ito po ay 12 weeks ng ating update ng ating bahay at umakyat po kami ni baby dito. Gusto niya kasi umakyat, so dinala ko siya dito. At yan nga guys, mahangin, maganda yung panahon at parang <laughs> hindi niya feel dito sa itaas guys.
We are here.
At yan nga yung ginagawa nila, naglalagay sila ng mga bakal para po preparation sa ating slab. At si foreman po ay nagwi-welding ng ating steel deck. At ito po ay kanilang tatapusin. Yan mga kapaps. Yan, nag-i-enjoy ang aking baby girl. Mas gusto na niya dito maglaro.
Hello, baby girl. Back to daddy. Back to.
Pero wala siyang kalaro kasi mag-isa lang. Kami na lang po ng daddy niya yung kalaro niya.
Diyan doon, diyan doon.
Yan, maganda yung hangin kasi hapon po ngayon dito. At ito na nga mga kapaps, pinagpatuloy po nila yung asintada. Yan, ito yun sa itaas. Ito po ay sa gilid, yung kahapon po, dinagdagan po nila yung pag-asintada ng ating bahay dito sa gilid na side. At ito po ay size 6.
<laughs>
At ito po ay sa harap. Nag-aasintada naman po yung isa nating worker kasi malaki po dyan yung ating bintana. At ito po ay sa gilid.
Ara pa. <laughs>
Yan, nag-hi yung ating mga tauhan. Bye!